Ayun na mga idol, oh. Ay green na green na tayo ang ating pwesto, oh. Grabe. <laughs> Tapos na natin yung steel matting. Green na green. So ang next natin ay yung pader na. Ayan. <laughs> Tayo sa labas, oh. Kita kaya yung green, parang hindi masyado kita. Ayun, oh. Kitang-kita na. Green. So yung gate mamaya na. Pintura tayo ngayon mga idol. Ating nakuhang pwesto. Kulay green. Ayos. Para mag-isa dito, pintura tayo. Samahan niyo ako mga idol, oh. Nice.
So finally nga mga idol, ano, ay nag-open na tayo ngayong Sunday, no? Kahapon. And kung nakikita niyo, ito na po yung ating second branch na pinaghirapan natin na pininturahan ng ilang <laughs> araw. And the same time ngayon ay opening na natin dito sa ating pwesto, no? Ito yung second branch. Kung makikita nyo, yan ang pininturahan natin. Sa loob, yan yung chiller na rin. So ito yung ating ginagawa kahapon and may ilaw na siya, no? So ginalagyan natin ng fiesta lights para at least ay pansin na pansin yung ating pwesto mga idol, no? Dahil nga mas maganda na kapansin-pansin siya dahil attractive sa customers. And siyempre malinis tingnan, pinturado rin yan yung bagong pwesto natin na cart. And yeah, ito yung ating subdivision dito, yung sa talipapa. So ayan, ay kinakabitan natin ng ilaw and tapos na. Nakabitan na ng ilaw na yan. Ayan, oh. <laughs> Kasi open na nga tayo, may music dyan. So hindi tayo, nag-record na lang tayo. Voice over na lang. Dahil nga ay baka makopyright tayo. So may sounds kasi dyan. Magpapa-sounds tayo. So opening kasi mga idol, no? Yan ay grabe na dyan yung ating pagod sa gabing yan mga idol. <laughs> Pero sulit naman dahil hindi ko lang kasi na videohan yung mga customers natin masyado kasi nga <coughs> busy-busy tayo, no? So sa loob nga hindi pa natin diyan na hindi pa natin na ayos, hindi pa natin na display yung mga paninda. So hinabol natin siya open, no, ng Sunday kasi nga sabi nila ay sabay-sabay. So pero yung iba hindi naman nakapagsabay ng opening. So ayan, makikita nyo si Commander, yan ang nakuha natin na short clip lang ng video na nagbibenta. So busy-busy siya. <laughs> Tayo naman ay patapos na rin sa ating ginagawa dyan, nag-video na rin tayo. So ayan mga idol. Ay ito, nandito kami, no? Pinakita ko sa inyo yung kunting handaan namin dyan. Kami-kami lang, tatlo lang kami dyan. Kasi yung iba hindi pa nag-open, ayan, no? So, antayin pa natin sila. Ayan, grabe pagod, stress na talaga.